Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay kung muling makausap ang dating tao na gusto ay makagawa kayo ng hanap buhay, ay pakinggan mo ng maayos ngayong araw dahil may sinyales na pag talagang gusto mo sumama sa kanya ay okay ang magiging resulta. Ang iiwasan mo ngayong araw ay magalit ng mabilis sa kausap, dahil baka ikaw din ang manghinayang sa pangyayari. Dapat ay maging mapagpasensya muna ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal magpalabas at magpautang sa ibang tao. Kapag kapamilya ang lalapit kung may ekstrang pera ay pagbigyan, nang laging kang may grasya na kaayusan sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ay umiwas ka sa buong araw sa mga kasama sa trabaho, na mahilig magmahusay magbibigay sa iyo ng problema. Iwasan at gumawa ka na lang matahimik nang hindi ka malapitan ng kalungkutan, nang makatapos ka ng maayos na trabaho. Sa pagmamahalan, ay masaya ang buong araw, walang sinyales na dadatingan ng kalungkutan. Ang laging maunawain at masaya na nakakausap ay okay para ang inyong grasya ng swerte sa pag-iibigan ay lalong sisigla. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 22, number 15 at number 32.
Taurus, ang pahiwatig ngayong araw kung may kakausapin na tungkol sa suliranin sa kamag-anak o mismo sa pamilya, ay mas mainam na makatuloy basta maging mahaba ang pasensya, at magagawa mo kayo ay magkaroon ng kasunduan na magiging masaya ang lahat, at okay naman sa iyo ang puntahan ang mga schedule na pakikipag-usap, may senyales na pwedeng maging okay ang lahat, na kayo ay magkasundo sa bagong umpisa na other income pag may tutuloy, ayon sa iyong gabay.
Sa pera ngayong araw, kung may ekstrang pera at gusto mo ng investment, ay ipagpaliban muna ngayong araw. Mahina ang pag-asenso sa gagawin, bigyan mo pa ng pag-aaral nang makasigurado ka sa gagawin. Sa trabaho, ngayong araw ay masaya ang ugali mo na ginagawa na masipag sa mga gawain ang siyang mag-iiwas, para ikaw ay masabihan ng hindi nararapat, huwag magpapataan sa trabaho para makauwi ka ng masaya sa tahanan.
Sa pagmamahalan, ay normal na masaya ngayong araw, walang pahiwatig na problema, at laging pag-unlad sa ikakabuhay ang ginagabay sa pag-iibigan dahil laging nagkakaroon ng pangunawa sa bawat isa. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 10, number 23 at number 29. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung may plano kayo ng pamilya na negosyo, pag may naiipong pera na puhunan ay okay na kayo ay gumawa na ng plano, dahil kung walang uutangin na pera ay mas maganda ang inyong tagumpay, at ngayong araw ay mahina ang iyong aura sa mga humingi ng tulong dahil pwede kang madaling maawa, kang umiwas sa ganoong mga kausap para wala kang maibibigay na pera, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay maayos na araw sa mga gawain, ang kasipagan mo ay pwedeng mabigyan ng papuri ng ilang superior, at pag-unlad para sa iyo dahil sa kahusayan. Sa pera, kung may ekstrang pera ay mabigyan ang anak at ang mahal, at kung lalapit ang magulang ay masayang bigyan, nang lalong sumigla ang grasya ng pera sa tahanan. Sa pamilya ang pahiwatig sa mga miyembro ngayong araw, ay huwag muna makipag-deal na iyong masabihan dahil pag natuloy ay pwede silang makakuha ng kalungkutan. Mas mainam na iyong mapigilan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 25, number 8 at number 30. Cancer, ngayong araw ay malakas ang karisma kaya madali mong makukuha ang tiwala ng mga kadil. Ang iiwasan mo lang ay magbibigay kagad ng iyong karunungan sa mga kausap ng laging ikaw ang makapanalo ang pahiwatig ng iyong gabay, at kung may plano kayo ng minamahal ay okay na dapat na inyo may tuloy ngayong araw para maging masaya ang resulta. Sa trabaho ang pahiwatig at ay magiging maayos ang buong araw sa mga ginagawa, dapat mo lang naiiwasan ang kasama sa trabaho na mahilig magsalita ng tukso ng pagmamahalan, iwasan mo ngayong araw, para walang maging suliranin sa hanap buhay at sa mga karelasyon sa trabaho. Sa pagmamahalan, sa tahanan ay walang sinyales na problema, maging maunawain sa nakikita sa kilos ng pamilya, at pag madaling kang nakakausap ay laging good vibes ng swerte para sa iyong pag-iibigan.
Sa pera ay minamahal lang ang pwedeng mabigyan, para mas makaipon ng mga swerteng pera na magbibigay ng kasiyahan sa mga gagawin. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 24, number 6 at number 17. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may ginagawang plano na isang okasyon ay mas mainam na huwag nang gumastos muna ng malaking pera, dahil may swerte ang mga perang gagastusin ng walang mawala na swerte sa iyong mga plano sa pamumuhay, at huwag nang mag-imbita na maraming tao na hindi ka mag-anak, at ngayong araw ay may mahina kang enerhiya, mas naaayon na huwag nang makipag-transaction ngayong araw, lalo na kung malayo nang ligtas ka sa gastos ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ang pahiwatig lang ay maaga makapasok at doon ka makakagawa ng maayos at masaya sa mga gagawin, at makakauwi ng masaya sa tahanan. Sa pera ay bawal magpautang at tumulong ngayong araw sa ibang tao, pamilya ang bigyan at unahin ang minamahal kung may ekstrang pera nang laging maganda ang grasya ng pagkakaperahan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red, number 25, number 19 at number 6.
Virgo. Ngayong araw pag may deal na pirmahan at sa isang pwedeng negosyo, ay naaayon na mapirmahan dahil may senyales na makakaunlad sa gagawin, at ngayong araw ay masaya at pag-unlad sa buhay kung makakadalaw sa magulang, na magbibigay sa iyo ng masayang buenas na sa mga gagawin, at kung may deal kayo ng kapatid ay dapat na kayo ay matuloy pwede magkakaroon ng bagong pagkakakitaan, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung may kausap na isang trabaho o pagkakakitaan, sabihan mo na maaga at dapat na gawin sa pupuntahan dahil may good energy sila ngayong araw na makakagawa ng resultang maayos. Sa trabaho ay normal na araw, walang senyales na problema, maging maunawain sa mga usapan sa kasama sa trabaho, yon ang gawin para hindi ka malapitan ng bad energy na tao.
Sa pagmamahalan, ay masayang araw walang sinyales na problema, pwedeng magkaroon ng masayang pag-iibigan sa gabi, na magpapaganda ng bawat kalusugan at madaming good energy ng swerte sa inyong mga plano. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 24, number 10 at number 8. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay may buenas na enerhiya, ang lahat ng schedule na pwedeng magawa na deal ay puntahan, basta maging matahimik ay iyong-iyo ang katalinuhan para makagawa ng kasiyahan, at ang iiwasan ngayong araw ay huwag ka na lang pumunta sa malayong lugar na mga kakausapin, dahil may sasalubong na ikakahina ng kalusugan, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay pwedeng magkaroon ng maliit problema na pwedeng mangyari. Pag mabilis kang gagawa ng desisyon dapat ay pag-aralan mo ang gagawin ng husto, para ang sinyales na suliranin ay hindi mangyari, at mag-focus ka sa gagawin na lang nang matapos ang araw na masaya sa trabaho. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig na may sinyales, na kung may okasyon na gagawin ay okay makakabuti sa pamilya, dahil magbibigay ng kasunduan na lalong pagkakatulungan sa bawat isa na masaya.
Sa pagmamahalan, ay huwag ka lang magsalita ng may kataasan ang boses, para walang lihim na magtatampo sa iyo na nagpapahina ng swerte sa inyong mga plano sa pag-iibigan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 10 at number 36 at number 40.
Scorpio, ang bigay pahiwatig ngayong araw ay pwedeng may mangyari sa mga araw na padating, ang transaction na magagawa ay may magandang proposal na maibibigay sa iyo pag naging mas maingat ay makakatulong sa iyong mga plano sa buhay, at ngayong araw ay malakas ang enerhiya na pwede mong mapagkasundo, ang mga may alitan sa kapamilya ang pahiwatig. Ang iiwasan mo lang ay maging mabait, baka masamantala ang iyong kabaitan lalo sa iyong pera ang pinapahiwatig. Sa pera ang maging masinop ngayong araw, walang pawawalan na pera sa ibang tao, dahil may dalang swerte ang perang hawak na para lang sa pamilya ang dapat makinabang. Sa trabaho, ay normal na araw sa mga ginagawa, walang sinyales na problema. Ang iwasan mo ay kasama sa trabaho na mahilig gumawa ng chismis at problema ang kayang maibigay sa iyo ng kalungkutan kung iyong pakikisamahan ngayong araw.
Sa pagmamahalan, ang pahiwatig lang ay maging masaya na ikaw ay makakausap at laging magkakaunawaan kung merong pag-uusapan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 15, number 23 at number 6. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat at maging wise sa kausap. Pag matahimik ang kausap ay maging matahimik ka rin nang walang maging suliranin sa kausap, at para magkaalaman kayo ng ugali, at malalaman mo rin kung dapat ka pang tumuloy na makasama mo siya, at ngayong araw ay wala kang pipirmahan ng mabilisan ng ligtas ka sa problema, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ang dapat ang mahal at mga anak ang mabigyan, kung may ekstrang pera ng patuloy na dumating ang good energy na swerte sa pamilya. Sa trabaho ang pahiwatig ay normal na araw sa gawain at walang problema sa mga magagawa, sa kasamang tao sa trabaho. Ang dapat iwasan na mahilig magsalita ng kabastusan at kayabangan, kung hindi mo maiiwasan ay gastos para sa iyo. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 13, number 25 at number 42.
Capricorn, ngayong araw iwasan mo muna ang mga gustong plano na negosyo dahil walang magagawang naaayon na plano, lalo na kung wala ka namang naiipon na perang magiging puhunan. Pag meron ng pera ay sa ibang araw pa rin gumawa ng dapat na plano, at ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang pagpirma. Mahina ang buenas sa magagawang pagpirma ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan ang pahiwatig ngayong araw sa miyembro ng pamilya kung may dapat puntahan, kung may ekstrang kang pera ay iyong bigyan dahil may swerte ang iyong maibibigay sa kanila para sa kanilang magagawa. Sa pagmamahalan ay normal na araw na masaya at walang sinyales na problema, at patuloy na pag-unlad dahil sa masayang pagsasama. Sa trabaho, ay huwag ka lang malate na pumasok dahil pag na-late ay madaming gawain ang hindi matatapos na kahinaan ng pag-asenso ang pwedeng mangyari. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 16, number 29 at number 45.
Aquarius, ngayong araw ay mas makakainam sa iyo na may mahabang oras sa pamilya kung mauwi sa usapan ang makagawa ng negosyo, ay okay baka makagawa kayo ng plano na pwedeng makinabang ang pamilya ng maayos, at ngayong araw ay mahina ang aura sa humingi ng tulong, madali kang maawa, dapat kang umiwas sa ganoong lalapit sa iyong tao, dahil gastos at problema pa ang maibibigay sa iyo sa gagawin na pagtulong ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ngayong araw ay maayos na araw sa paggawa dahil sa iyong kasipagan ay pwedeng mabigyan ng papuri ng ilan sa superior, pero umiwas ka sa mag-aaya sa iyo ng paglabas dahil suliranin sa pera ang iyong makukuha. Sa pera ang pahiwatig kung may ekstrang pera ay abutan o bigyan ang anak na may asawa at ang mahal para ang swerte sa iyong magagawa ay lalong sumigla sa mga gagawin. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 11, number 36 at number 25. Pisces, ang pahiwatig ng gabay ay umiwas kang muli sa usapan na pagnenegosyo, kung partnership dahil wala kang swerte sa ganoon sosyo ngayong araw, mas mainam na sarili mong negosyo kahit nag-iisa kayo ng pamilya ay makakaunlad ng maayos, at ngayong araw ay masaya na kasama ang mahal na mamasyal, maalisan kayo ng mga bad energy na nakuha sa ibang tao, at mabigyan pa kayo ng grasya ng swerte ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig ngayong araw ay may dadalaw na hangin na nagbibigay ng karamdaman, kaya laging mag-obserba para maalagaan ang bawat kalusugan ng makaiwas ka sa malaking gastusin. Sa trabaho, ngayong araw ay walang problema ang ugali na laging maunawain sa mga kasama sa trabaho, ay okay na magawa mo ngayong araw, makakaiwas ka na sa problema at pag-unlad sa iyo ang magagawa para mapalapit sa pag-asenso. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig maging malambing sa miyembro ng pamilya at sa minamahal, nang laging may gabay na good vibes sa mga gustong magawa sa pag-iibigan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 25, number 8 at number 16.